Ito na ang nakuha namin na pain. So guys, oh, meron tayong nahuli na lapu-lapu na maitim. Nakapitong pinggan pa rin tayo, guys. Hello guys, magandang umaga. Maaga kami, guys, pumunta panghanap ng pampain namin, guys. Kasi malayo mula dito sa bahay namin. Malayo ang hipon ngayon, ang alamang. Ito, hindi pa masyadong maliwanag. Hindi pa masyadong maliwanag ang araw. Gano na kami, nagbiyahe na kami sa bangka. Papunta doon sa pinagkukunan namin ng alamang kahapon. Kasi malayo dito sa amin. At ito ang araw, hindi pa masyadong lumabas. Ito ang lungsod ng Calubian. Kami pa ring dalawa ng misis ko, guys. Dalawa. Araw-araw. At dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video. At maraming salamat sa inyong pagpanood. Magandang umaga sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Tayo, guys, manguha na tayo ng alamang.
Hello po, magandang umaga. Magandang umaga sa ating lahat. At ito na ang nakuha namin na alamang, pampain. Kanina panudsod namin. At tama na ito sa maghapon nating pangnagat. Isang tray. Ito po. At punta na tayo sa laot. Managat na tayo. Sana makarami tayo ngayon.
At mamaya na lang ulit ako guys mag-video pag manghuli na tayo ng isda. Dito lang muna. Maraming salamat sa panood. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
One eternity later.
So guys, oh, meron tayong nahuli nga lapu-lapu na maitim. Ito, oh. Lapu-lapu. Sumabit. Sumabit sa mga, oh, ito. Buti na lang natanggal gihapon. Adjustan natin ang tali kasi na sumabit ang kawil natin. Kunti lang.
Mga maliliit para kay Titik. Salay.
Ito guys, ang buhay namin dito. Laging nasa laot. Oh, sumabit na naman, oh. Ano, may isda. Tapos, nasabit sa mga dating mga kawayan dito nga sabit. Sabit, oh. Putol, guys. Dito lang muna, guys, kasi maggawa pa ko ng kawil na gagamitin ko. At bye-bye, guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
So, guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw, guys. Pero okay na ito, guys, oh. Yung halo. Ito. Halo, halo lang ang isda. Umuwi kami kagad, guys, kasi may unos, guys, oh. Oh. Unos. Nagsimula na ang malakas na hangin at ulan. Maalon na, oh. Nakapitong pinggan pa rin tayo, guys. Oh, mga maliliit lang yun, guys, oh. Nakapitong pinggan pa rin tayo. At maraming salamat na nakadami-dami tayo ngayon. Kasi matumal ngayon nga semana. Pero buti na lang mayroon pa rin naipon tayo nga pitong pinggan. Dito lang muna, guys. Maraming salamat. Bukas naman ulit. Bye-bye. Ingat kayo palagi.